Ah, makisang dalag na dali natin malaki-laki doon, ano?
Tababad niya sa Ricardo, tapulutanin mamaya.
Ayos yan.
Oh.
Lapad ng ano.
Maliit pa naman ay, di pa naman kalakihan ay. Malaki talaga hinuli natin, ano?
Hmm.
Sa bawit! Ah, ulam nyo.
May ulam dyan. Hindi na sa akin yung iba, pati yung ano, ano, ano.
Dapat saan magkakasama? Di, paunahin mamaya. Paunahin natin si yung mga kasi. Hi guys! Mamaya, mamaya. Di ba po? Eh! Hi guys! <laughs> Buhay Tuyot. Official. Eh. Saan po? Nat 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 Tatawag ka kay kuya.
Kimpoy Vlog. May huli na kayo dyan? Ha? May huli na. Dami oh. Ano yan, hito?
Puro demonyo.
Meron yan. Medyo malamig pa ang tubig.
Pag init.
Yan oh, hito oh. Medyo.
Kainin yan, kainin.
Wala pa yun.
Eh, palos. Putang inang laki.
Parang hindi namamatay ito dyan. Ito eh.
Hindi ako matulo.
Natras ay.
Ayan.
Baka bigyan tundo.
Malaki.
Busog ito sa tayo lang.
Ay, wow!
Lalaki ng hito, ano?
Taba! May dalaga ito ito sa dulo. Ano ito ito, tulog sa padulo din, oh.
Ayun. Lumubok. Sa baba nila.
Katakot yun ay.
Inabot. Ikot ay.
Nabot, nabot yung nabot yung biho doon tumae dyan.
Sumabit yung stick yun.
Nasabitan.
<laughs> Wow, wow, wow!
Hindi kaya.
Ito, dalag.
Ayun oh.
Hello.
Ay, sige.
Ay, pala ako nalaki.
Wala.
Laki yung braso. Tuyog.
Eh, dulas kayo eh. Kaya mabarog dito.
Uy, ah, ah.
Nagit na rin. Sana.
Hindi sa kayo yun.
Na, na,
Nabot yun.
na.
Nabuo na, ito na.
Ay, sorry.
May pagong eh.
Wala.
Ay, nga. Eh,
Wala pa Ha?
Ay, wala po na yun, oh. Po na yun, oh.
Ay, ito na ito.
Yan. Yan, ito, ito, ito. Yan, nakatiyaya.
Hito.
Ito. Buhay pa?
Ito ba?
Ito, ito din.
Kurinti ha.
Eh, mak, buhay pa, lintik na yan.
Kurinti ha ko eh, sa gitna niyo, apo.
Yapon dito dyan eh. Ah, ito kaya
Oo, oo, oo.
Ano?
Magbungol pa.
Kaya kaya
Hawakan ko na, kaso bay, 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 bay pa nga.
No, kasi nalagasan ito.
Ayun o. Dalag o.
Sige.
Laki kami, oh.
Sige. Wala ko.
Mukha mo.
Na.
Pakita sa video, sa may for today's video.
Hmm.
Oh, dawa, oy.
Ang laki.
Pakita mo sa video ni, ano, Toto Yuk. Kita, kita. Saan nga kapira mo tap?
Mauwi na.
Dami, oh.
Ha?
Sa buhay, dagal, oh.
Ano? Kasi mo mo may
Ay, eh, why? Doon galing. <laughs>
Video, ayan.
Awag.
Sa may bayawak sa taas.
Nabilis man.
Ayan na, guys, huli namin, oh. <laughs> Oh, oh yan, oh, oh, oh.
Nabilis man.
Ay, wag gawin.
Ah, bilis.
Nabilis. Ito meron.
Yo.
Ala, oh. Meron sa taas, oh. Meron sa taas. Ay, wala po dyan.
Ayan, oh. Wala oh.
Meron sa taas. Pero damputin yan, inakurinti pa yan.
Wala hito ano.
Pumag na sa loob. Ano?
Tina siya, eh, hito.
Ano?
Ngayon, sige, tara, ito, oh, medyo, oh, taba, oh.
<laughs> Kaya pala ito. Ayan, taba. Ay, hito. Mura ka.
Dito na lang ako.
Hmm. Ay, sama na ng mga tama ng hito dito, guys, oh. Oh. Hmm.
Gusto pa ba yun?
Baba na dito.
Ang
Ang sayang sa mga anak ko rin ito. Nasa yung kurang pangulo dyan pala. Ano?
Wala ka puntahan yan. Yan yan.
Yan.
Nadali.
Para wala pa.
Na yun, lumutang na.
Namumuti na din.
Hito.
Ay, hito. Kala ko hito.
May dalagyan, may dalagyan, ano nga rin?
Eh, sige, sige.
Ayun na, ayun na, lumutang na oh.
Iyat, dahon yan.
Dahon.
Naireo.
Ayun na, ayun na.
Ayan, ayan, sige, sige, tama na.
Ah, Dakot. Mabubuhay yun.
Tingnan mo Tara.
Hmm.
Na yun sa may bato.
Panglabing isang huli. Charot.
Aray!
Hindi na
Oh, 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 oh. Oh, oh, ah.
Hito. Pantari ah. Hindi, tayo pa.
Tinanggal oh.
Na.
Hito. Ang lalaki.
Wala, wala na ah.
Ang lalaking hito nung kaya binili niya.
Wala na.
Baluktot na.
Ito pala eh. Ano kayo?
Sa buwan, sa lupa lang pala yun.
Ah, kagat.
Hito.
Jo.
Baka manuhan mo kinita. Ah, Kim. Kim.
Ano lang palang hito sa buhangin?
Ano yan?
Hito.
Kaya dito, nalagala pa sa bundok.
Ha. Dami langgam.
Kwarta sa ospital.
Sa kuha yung Nasa ka sa akin mo.
Oh, Bulgar oh.
Torta sa ospital.
Kwartang linaw nga.
Ang dami ng alabat nun.
Meron ba? Ito.
Cool.
Ito. Oh. Uy! Uy!
Hmm. Oh, yun o.
Ang
Hindi wala. Oh, gas na.
Ay, nagalaw po. Yung kamay, ang liit. Meron. Ano ha? Ah, kunin ka. Nagalaw ay. Oh, tulog ng putang ina ka. Buklatin natin ang bato. No. Iyan mo na malaki ang buklatin mo.
Oh, putang ina, yang galing.
Oh.
<laughs>
Aba.
Habulin tahan, laki.
Eh.
Ito na yun.
Dito.
Hmm.
Ano, no. Ew.
Maho na.
Oh, bundok.
Aray ko. Ah, doon na.
Ano, sa sa
Tara, tara na.
Hmm. Yan.
Yan, bilis na.
Dito.
Kala ko yung palos mo.
Yun. May pampers oh.
Yan, tuhod pa bundok pa.
Ito pa oh.
May pampers ay. Ah, ito oh.
Pampers ah.
Yes, kana. Ay, liliit.
Bili ka budyo.
Dito.
Dala ng bahayan. Sila Jawo yan. Ano yan? Malaki yan.
Wah.
Kaya ito. Ito.
Bunjo kan basita bonjo.
Lunod.
Lunod. May nalunod ba dito?
Nagpakalunod.
Oo.
Tumalon.
Malalim yan, malalim. Hello.
Ano ba pinila ko rito ba?
Para tayo ay mga dari gabi.
Ako ini tuloy kaya ito.
Ha?
Gablog ka ba?
Sino yung sabi?
Ito nga yun, daan kinabida, no?
Sa kabila.
Ah. Dito pala. Yan ako nakabasa dito, tiwa po. Sa picture nga rin. Majing! Ano? Atangay tayo.
Sa konti po.
Ano yun? Itong detae. Ay. Kilula po rin to, ano? Hmm. Nakablate ng puti.
Hmm. Yan.
Ah, takbuhan na oh.
Kuha mo na video, nawawala.
Ay, nara.
Nado pati yung palaka mo, Bunjo.
Ay, di pala binalian ay.
Ay, ang pa yan.
Wala tibo yan, ito. So, hindi, yan pala kami yan.
Nobody wanna see
Oh, oh, oh.
Dapat talaga ay.
Akala niya kanyan. Tama ito isa.
Ito.
Pag-alagay-lagay na patubig dito ha, pagka
Malalaki ito.
Hmm.
Dala mo yan sa inyo yung kanin.
hindi natin.
Hindi, makain tayo ng dakwemi.
Ay, wala ulam?
Ba't yung dalag mo ay? Hmm, ihaw mo yan.
Ay, di pwede.
Dami, oh.
Kaya paksin ito.
Takbo tawad mo, ay makaisa na kaya pagpapatuloy ay.
Ito makain.
Ari pala kaya, ito sa loob bahay.
Wala nga ulam, ang hingi kay kulot. Ano pinapaka dyan ah?
Ano ah, hindi. May tinapaman din dyan.
Dami ng huli. Dami.
Kumatiwa ko. Oh, sampain tayo ay.
Ay, barino.
Ah, ay, tumaktak na nga sinay. Basa ay.
Ay, pala asin ay. Putang nga kayang kaya naman kayo walang asin.
Ang karating bahay na alablabang.
Uy. Nabasa yung kanin?
Hindi, may plastic yan.
Ay, hindi kaya.
Ari, paksiwere ay, ulam nyo.
Ano sabihin niya yung, yung, yung mga tao doon ang ilagay ko niya?
Ganyan mama. Bislad din ko prituhin.
Walang ano, walang.
Kapit bahay lang na agad niya.
Bislad, tapos prito.
Ano yung bango yan?
Ano lagay?
Ang may ano yun ah.
Meron.
Liki-liki ah.
Ah, makaisang dalag na dali natin malaki-laki doon, ano.
Tama ba dyan sa Ricardo, tapulutanin mamaya.
Ayos yan.
Oh.
Lapad ng ano.
Maliit pa naman ay, di pa naman kalakihan ay. Malaki talaga hinuli natin, ano?
Hmm.
Sa bawit! Ah, ulam nyo.
May ulam dyan. Sino ulam pala?
Napasarap pa nga ang kain natin. Hindi na natin nakain sa ilog.
Ano pa?
Dito na sa... Hmm.
Ay, unti yung ano.
Ang bilis talaga mangulit hindi pag ganun.
Ay, wala naman ay. Ano ang huli ito doon?
Talang.